O, diba? Nandyan agad ang aking ginrocery na nung July one, Hakot Day, and then dineliver sa akin is July two. So, ayan na nga, dahil mapapalaban tayo sa displaying. Displaying. <laughs> Sa displaying, kaya ayan, unat-unat muna si Happy Katindera nyo. Ah, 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 ah. At mananakit mamaya ang kanyang balakang. Ayan. Kasi ang inyong Happy Katindera is may scoliosis, kaya dapat ano, unahan nyo na lang ang pagbubunot-punat ng kanyang mga kalamnan, ng kanyang mga buto-buto. Ayan, nagcha-cha pa siya. Ah, ah, ah. So, madami-dami yan at mabigat-bigat din yan. So, before tayo mag-display guys, ayan, pakita ko lang sa inyo yung status natin tindahan. Medyo marami pa yan. Yung mga chichirya lang talaga is, alam nyo na, fast moving naman talaga yung mga chichirya na yan. So, ayan yung ilan din sa mga hinakot natin. Kung ano yung mga kulang, yun lang din yung ating hinakot sa mag, ano, uh, food items, no? Kasi halos karamihan ng hinakot natin noong July one is mga non-food. Ayan. So, um, pakita ko lang sa inyo yan na naggrocery na ako noong June twenty-five. Kaya ayan, bonggang-bonggang may mga display pa. So, let's start. Let's begin. So, yung, ang aking munang mga kinuha is yung mga chichirya. Ayan. So, mga nakabox din yung mga chichirya natin. So, kung ano yung magaan, syempre, ayun yung mga chichirya. Kaya medyo binabalance-balance ko ang mga boxes natin. So, yun lang. Yan. Ayan yung pauna nating ano, i-display. So, ayan, kinuha na natin si Ladder, si Stairway to Heaven. Char. So, let's begin the chichirya first. Yung mga malaki chichirya is nilalagyan ko lahat yan ng presyo kasi alam naman natin na hindi sila pare-parehas ng presyo. May twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, hanggang thirty-five. Yung thirty-five ko lang naman is yung clover chips. Tapos yung mga Oishi Martis is twenty-four, and then Mang one, twenty-five. Ano pa ba? Roller coaster is twenty-nine. Piattos, syempre alam na natin yung twenty yan. And then mga Moby, uh, Oishi Prawn Spicy is twenty-eight. Patata twenty-eight. Ayan. So, yun ang naman yung mabebenta dyan. Tempura is twenty-three. Yan. So, ang ginagawa ko is, binubutasan ko siya sa pinakataas. And then, be safe na rin kasi para hindi siya mabutas, no? Dahil tendency nun is sisingaw. Yan.
So, yung mga nakasingaw naman na chichirya, na ibebenta ko pa naman yan guys. Ang sinasabi ko na lang sa kanila is, ano, isoli na lang pag makunat na. Pero kung hindi pa naman, oh, it's okay naman kainin pa yun, di ba? So, wala pa naman <laughs> nagbabalik kahit singaw na yung, yung pipina, wala nang hangin yung chichirya. Ayun, naibebenta pa natin siya. Ayan, so yan yung una kong ginagawa, dinidisplay yung mga chichirya kasi sobrang dami niyan. Nakakalat pa yan sa ating sala. So, yan talaga yung aking inuuna. Madami-dami kasi yan. And then, kapag ano, uh, may, may binibili na si customer, may nahanap na siya, ayan, maghahalungkat pa ako dun sa mga boxes or plastic niyan. So, yan yan. So, pagkatapos ko na siyang butasan at ilagay sa mga hook, ayan, sinasabit ko na siya sa pinaka front, no, sa pintuan niyan eh, ng aking tindahan. Diyan ko siya pinagsasabit para kung gusto pumili ng mga customer, eh, makakapili sila and then huhugutin na lang nila, no. So, medyo maulan kasi yan guys, kaya wala masyadong nabili. And then mga nine P M na rin yan. Kaya dyan ako, yan yung time na medyo hindi na ganun kadami ang tao sa labas. Kaya nakakapag, ano tayo, display-display tayo, no? So, yung mga chichirya lang talaga yung aking inuna. And then, bukas na dahil gabi na. Ayan. Next day naman yung iba. So, ayan guys, natapos natin yung mga chichirya, no? So, hindi ko siya nilalagay lahat. May mga natira pa dun sa may box. Ayan. Pati yung ating mga malalaki. Ayan. O, diba? Bloom na bloom na. Ay! Ano ba yan? Bloom na bloom na ulit ang ating mga chichiryang malalaki dyan. O, walang madaya ah, sa pagkuha ng candy. Maging honest. Yung mga batang di naliligo.
So, ba na to?
Mm.
Freebies, dalawa.
Yung previous dalawa ka dyan.
May love sa akin yan ha. Huwag mo i-post yan ha.
Mio.
Upload mo yan.
So, yung ibang candies natin, nag-refill din tayo. Ayan. Candy candies natin. Mga biscuit kasi marami pa tayo. Kasi namili na tayo ng nung June twenty-five. Ayan, hindi natin siya sinabay sa mga hakutan. So, namili na ako ng mga konting chichirya lang. O, di ba? May space pa dun sa pinakadulo. Hmm. So, next naman natin. Ayan. O, ano pa yung ibang mga nasa box doon? Kasi time check tayo is, ayan na. Ayan, ten. ten P M na. So, eleven P M, close, closing time. So, ayusin natin yun. Hmm, diba?
So, ayan. Natapos na natin doon. So, naka-close na tayo, guys. Ito naman is, ito yung tig isang box ng Zonrox. Isang box na Zonrox na violet na nine hundred milliliters. Tsaka, isang box din na Zonrox uh, original one liter. Ayan, tig isang box yung ating hinakot, no? On July one. Tapos itong mga to, tapos dalawang gin, ayan, may diaper. Ito, ano ko lang to, panggamit ko lang to, Zonrox na yan. Then, mga Zest O. And then, may binili rin akong M P. Tapos, itong mga to is mga, ano ba to? Ah, one point five. Ito yung mga iba pa natin ding, ah, ito. Yan. Yung mga hinakot nating mga Downy, powder, Joy, ayan. Kaya pala mabigat. So, karamihan dito is non-food. Ito, non-food din, oh. Downy rin to. Ayan. Tapos yung iba, may delata akong binili. Tapos yun, yun lang. Hmm. So, ilalagay ko na siya doon sa ating Maggi Eco Bag. Para wala na mga karton-karton dito bukas. O, diba? Magic! Nawala na yung mga ano. <laughs> Yung ating ligpitin all the way. Ayan. So, malinis na, malinis na, malinis na, malinis na. Ito, ito eh. Ginamitan ko lang to ng ano. Liligpit natin yan. Yan. Ang ating ano, tindahan. Tindahan na medyo, medyo puno naman na. No? Ayan. So, close na tayo. Ayan. Medyo bawas-bawas na ating mga chichirya again. Tapos bukas naman is magpapadeliver tayo. Ayan. Paulit-ulit lang ating ginagawa. So, thanks to God na nauubos yung ating mga paninda. No, ibig sabihin, kapag pa-deliver, pag grocery tayo, grocery ng grocery, ibig sabihin, kumikita. May kita. Ayan. So, yung Red Horse ko, isang case na lang yun, tapos yun na lang. Tapos, meron pa yung nasa loob ng ref. Ayan. So, malinis na rin siya. And then, yung ating bodega. Ito, pasilip ko sa inyo ang ating bodega. Ito bukas i-display ko yun. Itong Alibaba, kaya nandiyan. Ayan, marami tayong jelly juice, pansit canton. Ayun. So, dito na ako nag-grocery. <laughs> Diba? Nag-grocery na lang tayo dito pag wala na mga stock-stocks doon. So, nakapag-display na tayo ng mga hanging-hanging et cetera natin.
Ayan. Yung mga downy, yung mga sabon, yung mga pinamili natin, yung hinakot natin. So, ito, tambak ang mga Zonrox natin. Kasi madali talaga maubos ang aking mga Zonrox, guys. Kaya tig isang kahon na ang binili ko na mga malalaki, yung pinakamalalaki. Tapos yun, mga ano yun, downy downy. Ayun, mayroon pang downy dun, oh. Yan. So, dito, mga noodles. So, lagi ako may trap dito. Yan, may trap. And then, may trap din ako dito. Para kay mababait. So, marami pa tayong kape. Yan. Na, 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 mga biscuits, nandito na rin. Kasi dati dito yung mga biscuits ko, guys. Ayan, wala nang laman. Yun nga lang, talagang pinapasukan siya ng, lang, ng langgam nung summer. Diba sobrang init, no? Talagang naghanap sila ng makakain nila. So, yan. Nilagay ko na lang muna dyan. Yan. Yan, may trap din dito, oh. Hmm. So, ayan yung ating stock room. Yan. So, baba na tayo. Yeah. Ako lang talaga kasya dito sa pinto na to, eh, oh. Sa puwang na to. Hmm. Halos dalawang dangkal, isa't kalahati lang na pwedeng dumaan dyan. So, kanina nakapaglinis ako ng ating ref. So, ito lang, uh, pin, pin, ano yun? Inano ko ng yelo kasi sobrang kapal na. Kasi nagbili tayo ng mga frozen items. So, nilinis ko muna siya. Yan. Hmm. Dito, yelo ulit. So, hindi ako masyado gumagawa na na guys ng yelo kasi nga may lagi ako merong tube ice. So, naubos na ating tube ice, kaya yan, gumawa lang tayo yung mga ice tubig, oh. So, yan. Na guys! So, thank you, thank you so much. Ang dami lang. Sa inyong pag-watch, no, ng aking mga videos, and thank you sa mga nagko-comment sa mga upload natin. And then, ayan. So, sipag-sipag lang, sipag lang, sipag lang, char. <laughs> So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye! Bye, bye, bye! So, pagoda na ako. Ako'y kakain ng Quaker Oats. Ayan. Ayan lagi ang aking hapunan, ang Quaker Oats. Bye!